I-video na i-share mo kay Badet. Hindi sa'yo. Wala na sango sa kuan sin.
Kinahanglan duha jud ka tawo mo trabaho.
Sin. Tugitulak ng sin.
Okay. Isibo man na siya, isibo.
Sibo.
Kaya mapurmahan. Mo ana, mapurma na na, buhusan na na og kuan, simento.
Siminto. Sige.
So ganun pala magawa ng porma, guys.
Oy!
Ay!
Oh, Diyos ko.
Sa sakto. Sapol.
Sudod.
Niya po yung porman, oh, niya porman girl.
<laughs> Purman.
Katawa kong lola. Porman gear to.
Purman.
Taga-Tanauan to, guys. Ayan, guys. So may isa nang nataod. Mamaya-maya, isa na naman dito. So bawat uh, ano, tatlo, tatlo ang makabitan ng porma ngayon, guys. Yan. So pag-ahayon sana, pagkatapos yun na naman doon, yung tatlo na naman, pagkatapos pag mugahi, tanggalin, lipat na naman doon sa tatlong nakaabang sa poste. So di lali magkabit ng porma. So ito yung porman girl ko, ayan oh. Nakatingin siya. So maya-maya guys, magmasa na na sila. Ito na, nakaabang na yung mga uh, buhangin. So yun doon yung simento, kaabang na.
Purman. Buko. Ano?